Magandang araw sa inyong lahat, mga kababayan. Ako ay may napakahalagang balita para sa lahat ng mga senior citizens at sa kanilang mga pamilya na nanonood ngayon. Kung ikaw ay miyembro ng Social Security System o may kakilala na nakatatanda na umaasa sa RARO pension, kailangan mong pakinggan ang video na ito hanggang dulo dahil ang impormasyong ito ay maaaring magbago ng inyong buhay ngayong Oktubre. Narinig mo na ba ang balita tungkol sa 9,000 LARO pension na ilalabas ngayong Oktubre 2? Tama ang iyong narinig, 9,000 piso. Ito ay isang malaking halaga lalo na sa panahon ngayon na lahat ay tumataas ang presyo. Mula sa bigas, ulam, gamot, kuryente, at iba pang pangangailangan, talagang kailangan natin ng dagdag suporta para sa ating mga nakatatanda. Ang IARO pension ay hindi lamang simpleng buwanang sahod. Ito ay resulta ng mahabang taon ng pagsisikap at kontribusyon ng ating mga seniors sa pagbuo ng ating bansa. Sila ang bumuo ng mga gusali, nagturo sa mga paaralan, nag-alaga sa mga pasyente sa mga ospital, at naglingkod sa iba't ibang larangan. Ngayong kanilang panahon na para makatanggap ng suportang pinansyal, mahalaga na alam nila kung paano makukuha ang kanilang karapatang ito. Sa video na ito, tuturuan ko kayo ng mga sumusunod, kung sino ang karapat dapat makatanggap ng 9,000 pensyon, ang eksaktong proseso kung paano ito makukuha, ang mga dokumentong kailangan ihanda, at ang mga mahalagang petsa na dapat ninyong tandaan. Mayroon din akong special tips para sa mga bagong aplikante at sa mga may mga issue sa kanilang pension claims. Hindi ito fake news o chismis lamang, ito ay opisyal na programa ng IRA na dinisenyo para tulungan ang ating mga matatanda na mamuhay ng mas komportable at dignified na buhay. Pero ang problema, maraming mga seniors ang hindi nakakaalam o nakakalimutan ang mga importante detalye na kailangan para makakuha ng benepisyo na ito. Kaya kung gusto mong malaman ang buong detalye at siguruhin hindi ka magiging huli sa pagkuha ng iyong 9,000 Lararo pension, pindutin ang like button ngayon at samahan ako sa buong video na ito. Ang iyong like ay tumutulong na makarating ang mahalagang impormasyong ito sa mas maraming Pilipinong nangangailangan. Tara na, simulan na natin! Mga kaibigan, bago tayo magsimula sa malalim na detalye, gusto ko munang linawin kung ano talaga ang ibig sabihin ng 9,000 Lararo pension na ito. Marami kasi sa atin ang nakakarinig ng mga balita, nakakakita ng mga post sa Facebook, o nakakatanggap ng mga mensahe mula sa mga kaibigan at kamag-anak tungkol dito, pero hindi pa rin ganoon kalinaw kung ano nga ba talaga ang meron. Kaya ngayong umaga, o kaya naman ngayong gabi kung kailan mo man pinapanood ito, bibigyan ko kayo ng buong linaw at transparency tungkol sa programa na ito ng Social Security System.
Ang 9,000 na sinasabi natin ay hindi basta-basta dagdag na ibinibigay ng SSS sa lahat ng pensioners ng walang dahilan. Ito ay bahagi ng regular na pension system ng SSS na nag-adjust base sa contributions na ginawa ng isang miyembro sa buong kanyang working years. Tingnan natin ito ng mas malalim para mas maintindihan natin. Noong nagtratrabaho pa tayo, alam natin na may kaltas sa ating sahod na pumupunta sa RAA, tama ba? Ang mga contributions na iyon ay hindi nawawala. Ang mga iyon ay naka-record at nakakompute ng SSS, at ngayong retired na tayo o umabot na tayo sa retirement age, ang mga contributions na iyon ay nagiging basehan ng kung magkano ang ating makakatanggap na monthly pension. Ang 9,000 na pension ay ang maximum amount na pwedeng makuha ng mga senior citizens na may pinakamataas na contributions at pinakamahabang contribution period. Ibig sabihin, kung ikaw ay nag-contribute sa RAS ng mahabang panahon at malaki ang iyong contributions dahil mataas ang iyong sahod noong nagtratrabaho ka pa, mas mataas din ang iyong pension. Ganyan ang sistema ng SSS, fair at base sa iyong actual contributions. Hindi ito parang lottery na swerte-swerte lang kung sino makakakuha. Ito ay calculated pension na base sa mathematical formula na ginagamit ng SSS para masiguro na lahat ng members ay nakakakuha ng tamang halaga base sa kanilang contributions. Ngayon, ang tanong na laging naririnig ko ay, sino ba talaga ang qualified makakuha ng pension na ito? Una sa lahat, dapat kang miyembro ng NAIA. Walang exemption dito. Kung hindi ka nag-contribute sa RAA sa buong buhay mo, unfortunately hindi ka makakakuha ng NAIA pension. Pero kung ikaw ay nag-contribute kahit ilang taon lang, mayroon ka pa ring chance na makakuha ng pension, although hindi ito aabot ng 9,000 kung kulang ang iyong contributions. Ang pangalawang requirement ay dapat kang umabot na sa minimum retirement age na 60 years old. Ito ang standard retirement age na itinakda ng SSS, at ito ay naayon din sa mga international standards ng retirement age sa iba't ibang bansa. Ang pangatlong requirement, at ito ang madalas na nakakalimutan ng marami, ay dapat kang may minimum na 120 monthly contributions. Ibig sabihin, sa buong buhay mo, dapat ay nag-contribute ka sa RAA ng hindi bababa sa 120 months o 10 taon. Kung kulang ka pa dito, hindi ka pa qualified sa regular retirement pension. Pero huwag kang mawala ng pag-asa dahil mayroon ding lump sum benefit na pwede mong makuha kahit hindi ka umabot sa 120 contributions. Ang lump sum ay one-time payment na makukuha mo base pa rin sa iyong total contributions, pero hindi na siya monthly pension na tumatagal habang buhay.
Marami rin ang nagtatanong, paano kung may sakit ako o may disability? May special provisions ba ang NAO para sa mga ganoong kaso? Ang sagot ay, ang IADA ay may disability pension program para sa mga miyembro na naging permanently disabled dahil sa sakit o aksidente habang active pa silang member. Ang disability pension ay ibang programa compared sa retirement pension, pero pareho silang monthly benefits na pwedeng makuha ng qualified members. Ang maganda dito ay kahit hindi ka pa umabot sa 60 years old, kung proven na disabled ka na at hindi na makakatrabaho permanently, pwede ka nang mag-apply para sa disability pension. Pero kailangan mo ng medical certificates at documentation mula sa mga doktor para patunayan ang iyong kondisyon. Pag-usapan naman natin ang proseso ng pag-apply. Maraming seniors ang natatakot mag-apply dahil iniisip nila ay napakakomplikado ng proseso, maraming papeles, maraming pila, at maraming bureaucracy. Totoo, dati talagang mahirap ang proseso. Dapat kang pumunta sa RALA office ng maaga pa lang ng umaga, pipila ka ng mahabang oras, at kung may kulang kang dokumento, balik ka na naman sa susunod na araw. Pero ngayon, mas naging user-friendly na ang NAIA. Mayroon na silang online system kung saan pwede kang mag-apply online mula sa bahay mo. Hindi mo na kailangan pumunta sa RALA office kung mayroon kang internet connection at alam mo kung paano gumamit ng computer o smartphone. Ang AZA portal ay ang online system ng SRA kung saan pwede mong gawin ang halos lahat ng transactions mo sa RAA. Pwede kang mag-register, mag-check ng contributions, mag-apply ng loan, at mag-apply ng pension benefits. Pero para magamit ito, kailangan mo munang mag-create ng account. Kung hindi ka masyadong tech-savvy, huwag mag-alala. Pwede mong hilingin sa iyong mga anak o apo na tulungan ka. Ang proseso ay simple lang naman. Pupunta ka sa RAA website, hahanapin mo ang AZA registration, tapos susundin mo lang ang mga steps. Kailangan mo ng iyong LARA number, ng valid Y, ng email address, at ng phone number para sa verification. Kung pipiliin mo namang pumunta personally sa RARA office, mas mabuti na magpunta ka ng maaga, mga 8 o'clock ng umaga, para hindi ka mahuhuli sa mahabang pila. Magdala ka ng lahat ng dokumento na kailangan para isang puntahan mo na lang. Ang mga dokumentong kailangan mo ay ang iyong LAI o LARA number, valid government-issued ID tulad ng passport, driver's license, o postal ID, birth certificate na certified true copy mula sa YES, at marriage certificate kung ikaw ay kasal at babaguhin mo ang iyong status. Kung ikaw ay beneficiary ng isang deceased member, kailangan mo rin ng death certificate ng member at proof ng relationship mo sa kanya. Ang pag-compute ng pension amount ay ginagawa ng SSS based sa formula na tinatawag nilang average monthly salary credit multiplied by certain factors depending sa number of credited years of service. Hindi ko na dedetalyehin ang buong mathematical formula dahil nakaka-confuse iyon at hindi naman kailangan na maintindihan natin ang bawat detalye. Ang importante ay alam mo na ang computation ay fair at transparent.
Ang IRA ay may mga actuaries at accountants na nag-compute ng lahat ng benefits para masiguro na sustainable ang fund at makakakuha ang lahat ng members ng tamang amount. Ang payment schedule ng SSS pension ay every month at mayroon kang dalawang options kung paano mo ito makukuha. Ang unang option ay through bank deposit. Kung mayroon kang bank account sa mga partner banks ng SSS, tulad ng Union Bank, YI, o Land Bank, pwedeng ipadala ng SSS ang iyong pension directly sa iyong bank account. Ito ang pinaka-convenient na paraan kasi hindi mo na kailangan lumabas ng bahay at hindi mo rin kailangan mag-alala sa pagdadala ng malaking cash. Ang ikalawang option ay through automated teller machine or RIV card na ibibigay ng IRA. Ang IRA ay mag-issue sa iyo ng EL card na specially designed para sa pensioners, at dito mag-reflect ang iyong monthly pension. Pwede mong i-withdraw ito sa kahit anong ATM machine na compatible sa card mo. May mga special considerations din para sa mga senior citizens na bedridden o hindi na makalakad dahil sa edad o sakit. Kung ikaw ay ganito ang kondisyon, pwede mong mag-authorize ng representative na makakuha ng iyong pension sa iyong ngalan. Pero kailangan mo ng notarized special power of attorney para dito. Ang AC ay isang legal document na nagbibigay ng authorization sa isang tao na gumawa ng mga transactions sa iyong ngalan. Dapat itong i-notarize ng abogado o notary public para maging valid. Huwag kang mag-alala sa gastos ng notarization kasi maraming public attorney's office na nag-offer ng free legal services para sa senior citizens. Ang isang mahalagang bagay na dapat mong tandaan ay ang iyong annual verification o confirmation. Bawat taon, kailangan mong i-confirm sa RAA na ikaw ay buhay pa at qualified pa ring tumanggap ng pension. Ito ay para maiwasan ang fraudulent claims at para masiguro na ang pension fund ay napupunta lang sa mga tunay na beneficiaries. Ang verification process ay simple lang. Pwede itong gawin online through NWA Yaro Portal o pwede ka ring pumunta sa RAA office para sa in-person verification. Kung pababayaan mo ang annual verification, baka masuspend ang iyong pension, kaya very important na mark mo sa kalendaryo mo ang deadline ng verification every year. Marami ring mga nrikia at misconceptions tungkol sa RAA pension na gusto kong linawin ngayong video na ito. Una, ang isringi na ang IRA pension ay one-time payment lang. Mali ito. Ang IRA pension ay monthly benefit na tumatagal habang buhay ng pensioner. Habang buhay ka, tatanggap ka ng monthly pension. Pangalawa, ang inrini na ang NAA ay mauubos na at hindi na makakabayad sa mga pensioners sa hinaharap. Ito rin ay hindi totoo.
Ang IRA ay may investment arm na nag-invest ng funds sa iba't ibang legitimate investment vehicles para kumita at mapanatili ang sustainability ng fund. Ang IRA Board of Directors at Management ay may fiduciary duty na pamahalaan ng mabuti ang fund para sa benefit ng lahat ng members. Pangatlo, ang isrigi na kung malaki ang pensyon mo, babawasan ito ng IRA. Hindi rin ito totoo. Ang amount ng pension mo ay fixed basis sa iyong contributions, at hindi ito bababa o tataas unless may official adjustment na ginawa ng government through legislation. Ang IRA ay hindi basta-basta makakabawas ng pensyon ng members dahil protected ito ng batas. Pang-apat, ang inrini na pag namatay ang pensioner, mawawala na ang benefits. Mali din ito. Ang SSS ay may Survivors Pension Program para sa mga legal dependents ng deceased pensioner. Kung ikaw ay widow or widower ng pensioner, pwede kang makatanggap ng Survivor's Pension. Kung mayroon kayong dependent children, pwede rin silang makatanggap ng benefits hanggang sa sila ay mag-21 years old o kaya naman hanggang sa matapos sila ng college, alin man ang mauna. Ngayon, pag-usapan naman natin ang mga common problems na na-encounter ng mga applicants at kung paano ito solusyonan. Ang number one problem ay incomplete documents. Maraming applicants ang hindi kumpleto ang dala na requirements, kaya rejected o delayed ang application nila. Ang solusyon dito ay simple: before ka pumunta sa RAA office o before ka mag-apply online, siguraduhin mo na kumpleto na lahat ng requirements mo. Mag-checklist ka at double-check lahat. Ang number 2 problem ay wrong information sa application form. Maraming nagkakamali ng spelling ng pangalan, mali ang birth date, o mali ang address. Ang mga ganitong simple mistakes ay nakaka-cause ng delay kasi kailangan pang i-correct. Kaya very important na carefully mo babasahin at rerepasahin ang lahat ng information na inilagay mo sa form before mo submit. Ang number 3 problem ay hindi nag-update ng contact information. Maraming members ang lumipat na ng address o nagpalit na ng phone number pero hindi nag-update sa RAA. Kaya kapag may importante announcement o notification ang NIS, hindi nila natatanggap kasi outdated na ang information sa RAA records. Kaya please, pag nagpalit ka ng address, phone number, o email address, mag-update ka kaagad sa RAA para updated ang kanilang records at hindi ka mamimiss ng importante notifications. Ang number 4 problem ay hindi pag-attend sa scheduled appointments. Minsan kasi ay may scheduled interview o verification ang NIS, pero ang applicant ay hindi pumunta. Ito ay nakaka-cause ng delay o kaya naman ay cancellation ng application. Kaya kapag may natanggap kang appointment schedule, make sure na pupunta ka o kaya naman ay mag-reschedule ka kaagad kung hindi ka available sa scheduled date.
Gusto ko ring banggitin ang mga special programs ng government para sa senior citizens na pwedeng i-combine sa RRA pension mo para mas lalo kang makatanggap ng benefits. Ang unang programa ay ang social pension na ibinibigay ng Department of Social Welfare and Development o ESV. Ito ay para sa mga senior citizens na walang pension mula sa RRA o GSIS at walang regular na income. Ang amount ay 500 pesos per month. Kung qualified ka dito at mayroon ka ring LRA pension, technically hindi ka na eligible sa social pension, pero ang point ko ay maraming programs ang government na tumutulong sa seniors, hindi lang ang NIA. Mayroon ding senior citizen discount na 20% discount sa lahat ng establishments para sa groceries, medicines, restaurants, at iba pang services. Ito ay batas at lahat ng establishments ay required na mag-honor nito. Mayroon ding priority lane sa bangko, hospital, at government offices para sa senior citizens. Mayroon ding PhilHealth benefits na specially designed para sa seniors na nag-cover ng mga hospitalization at medical expenses. Ang lahat ng ito ay benefits na pwede mong i-maximize bilang senior citizen on top pa ng SSS pension mo. Ang deadline na October 2nd na nabanggit natin sa simula ay importante dahil ito ang scheduled payment date ng SSS pension para sa buwan na yon. Ang IARA ay may fixed schedule ng payment every month at importante na alam mo kung kailan ang payment schedule para alam mo kung kailan mo pwedeng i-withdraw ang iyong pension. Kung ma-miss mo ang information na ito, baka maantala ka o kaya naman ay hindi mo alam kung kailan available ang iyong funds. Kaya lagi kang nakamonitor sa RRA announcements at updates para updated ka sa lahat ng importante dates at deadlines. Sa pagtatapos ng video na ito, gusto kong ipaalala sa inyong lahat na ang LRA pension ay karapatan nyo bilang miyembro na nag-contribute sa RRA sa loob ng maraming taon. Huwag kayong mahiya o matakot na kunin ang inyong pension dahil yan ay para sa inyo. Ito ay resulta ng inyong hard work at dedication sa trabaho ninyo noon. Ngayong retirado na kayo at panahon na para mag-enjoy ng fruits ng inyong labor, gamitin niyo ang LRA pension para sa inyong pang-araw-araw na pangangailangan, gamot, pagkain, at iba pang expenses. Ang gobyerno at ang SSS ay nandito para suportahan kayo, kaya huwag mag-atubiling kumuha ng tulong at impormasyon na kailangan nyo. Salamat sa panonood at sana ay nakatulong ang video na ito sa inyo.